Lola, anong sikreto mo at umabot ka sa one hundred years?
Ah. <laughs>
Ano namatay na boyfriend mo? Hanap tayo bago. Pwede pa na, pwede pa maghanap ng boyfriend?
Mm. <laughs>
Oo daw. Ilan? Lola, bigyan kita pambiling tinapay.
<laughs>
O marami kang pera yata eh. Ako na lang hingi. Saka po. Ilang taon na si Lola?
<laughs>
Ha? Pigaralay taon niyo. Mahina na pandinig. Di bali basta malakas ang mata. Ha?
Sandaan.
Ha? Ilang taon na si Lola?
Sandaan.
Ay, isang daan na. Very good. Oo. <coughs> Lola, anong sikreto mo at umabot ka sa one hundred years?
Ah. <laughs>
Ay, patay, masikreto si Lola. No? Oh. Pero malakas pa yung mata mo.
Mm.
Mata, malakas pa.
Oo.
Hmm. Anong ngara, anong pangalan niyo po?
Kulit.
Ha?
Kulit.
Pulit.
Oo.
Lola Pulit, bakit ang ganda mo?
Eh. <laughs> Oh.
Ha? Anong pangalan ng boyfriend niyo po?
Boyfriend na wala na, namatay na.
Ano namatay na boyfriend mo? Hanap tayo bago.
<chuckles>
Ha? Pwede pa? Oo. Pwede pa na, pwede pa maghanap ng boyfriend?
Mm. <laughs>
Oo daw. Ilan?
<laughs>
Ha? Ay! Hmm. Ilan boyfriend kailangan mo? Ha? May binata akong kasama, naghahanap ng girlfriend. Pwede ba? <laughs> Uh, mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo po sanang mamasamain yung biro ni Daddy Frankie. Pero si Lola, nadaanan ko lang dito, natuwa lang po ako dahil uh, malungkot siya. Kaya pinasaya natin. At uh, ang pagkakaalam ko, medyo mahina na pandinig at saka nauulyanin na mga kababayan. Pero alam ko, andito lang ang pamilya at mga kamag-anak ni Lola.
Hmm.
Kaya, Lola, bigyan kita pambiling tinapay.
<laughs>
O marami kang pera yata eh. Ako na lang hingi.
Wala akong wala akong pera.
Ah, wala kang pera. So ako na lang magbigay.
Ah, walang magbigay sa akin kasi walang asawa ko, patay na.
Walang asawa mo, patay na.
Oo, patay na, matagal na.
Mm. Anak, ilan?
Oh, yung anak ko may ay ano apo yung apo ko yung kasama ko sa sa bahay, si apo kong anak na kap kapatid ko.
Ah, pero anak nyo po, ilan?
Oo. Hmm.
Lima.
Ah, lima.
Mm.
Nasaan na yung mga anak niyo lima?
Ay, wa sa ano, eh, isang bahay isang bayan.
Nasa isang bayan.
Mm.
Lola, naalala mo pa ba pangalan ng mga anak mo?
Wala akong pang hmm, walang walang ano, kas kasama ko sa bahay anak ko, apo ko na lang.
Apo na lang.
Mm.
Naiwan ka na.
Hmm, iisa lang.
Isa lang.
Mm.
Pero Lola, ang tanong ko, naalala mo pa ba pangalan ng mga anak mo?
Ano?
Hindi, yung mga anak mo pa. Hindi ako kaaway.
<laughs>
Lola, anong pangalan ng mga anak mo?
Oo. Hmm, wala pa ma maraming pangalan 'no, eh, Marlon.
Oh, Marlon, sino pa?
Eric.
Oh, sino pa?
Mia, Mia.
Ha? Lilia, sino pa?
Hmm, marami pa nakalimutan ko pala kasi wala wala na.
Lagot ka, Lola, magsiselos yung dalawa. Wala na, hindi mo na maalala.
Mm.
Oo.
Hmm.
Oh, sige Lola, bigyan na lang kita pambiling tinapay, ha?
Ah, sige na.
Pwede ba yon?
Uh-huh.
Oo. Malakas pa mata ni Lola.
Ay ano, wala akong wala akong ibayad sa inyo.
Wala kang ibabayad?
Oo.
Lola, si Daddy Frankie po ito.
Mm.
Namimigay ako ng kaunting tulong sa mga lolo't lola. Kung ano man naibigay ni Daddy Frankie, kusang loob ko pong ibinibigay, walang hinihinging kapalit. Kaya wala kang dapat alalahanin, ano? Walang bayad ito.
Hmm. Ah, walang bayad.
Okay? O, Lola.
Ay hindi na, hmm.
Hindi para sa'yo to. Ay!
<laughs>
<laughs> O, Lola, oh.
Ay bakit <laughs>
Hindi. Okay lang yan. Pambili mo po ng tinapay.
<laughs>
Oh. Masayahin si Lola. Nakikita mo pa ba yan, Lola?
Mara mara marami pang ano, ibinigay mo.
Marami. Hindi, okay lang yan. Magkano yan, Lola?
<laughs>
Oh, magkano yan? Nakita mo pa?
Isang libo, isang libo.
Ha? Isang libo. Oh, dagdagan pa natin.
Hmm, ay 'wag na, hindi na.
Hindi, sige na. Sige na.
Hindi na, 'wag na.
Hindi, okay lang yan. Oh, ito pa.
Ay bakit marami pa, hindi na.
Ay, okay lang yan. Oh, ito pa.
<laughs> Ay <laughs> hindi.
Sige lang.
<laughs>
Hindi. Oh, hawakan mo. Hindi, para sa'yo yan. Oh, kasi one hundred ka na.
<laughs>
Oh, ito pa.
Ay agi inubos mo na ang pera.
Ay, agi. Hindi, ito pa.
Ay 'wag na, tama na 'yan.
Ay! Okay, sige.
<laughs> Ay hindi, hindi na.
Okay? Hindi, sa'yo na yan. Ha?
Hindi na
Hindi, sa'yo na yan, Lola. Para sa'yo po yan. Ha? Okay?
Is ito na lang yung isa.
Hindi. Lola, para sa'yo yan.
Ito na lang, ito na lang isa.
Ita No, Lola, itago mo po yan lahat para may pambili kang gatas.
Ay <laughs> ang gatas.
No. Oo. Di ba? Ano bang gatas ni Lola?
Ay, oo. Oo, oo.
Anong gatas mo? Ha?
Bear Brand.
Ah, Bear Brand, Adult Plus, di ba? O, sige Lola ha.
Hmm.
Para sa'yo yan.
Hmm.
Happy ka ba, Lola? Happy ka ba?
Ah?
Happy? Masaya ka? Nakatanggap ka ng blessing? Okay. Lola, naka-video tayo. Oh. I-upload ko to sa YouTube. Okay lang?
Ay.
Oh. Oh, kaway ka sa YouTube, kay kaway ka sa video. Oh, di ba mga kababayan, oh? Oh, kaway tayo, kaway. Masayahin si Lola. Lola, kaway tayo, Lola, kaway. <coughs> Lola, dalawang kaway mo lang, makakahanap ka na ng boyfriend. Oh. Lola, i-upload namin to, mapapanood ka sa T V. Okay lang.
Oo.
Mapapanood ng mga anak mo. Okay lang po.
Maraming anak ko pero wala walang kasama na anak ko.
Ah, mara- marami kang anak pero walang kasama.
Apo apo ko na lang na na oo, walang tao kasama pero apo ko yung ano kasama ko sa bahay na lang isa lang lalaki.
Mm. Isa nga po. Okay lang yon Lola.
Hmm, yun. Hmm, hmm.
No? Basta lagi, ta- lagi lang tayo magpipray, no?
Mm.
Habang may buhay, may pag-asa. Okay?
Oo. <chuckles> Ay, salamat.
Salamat, Lola. Bye-bye. Okay, ingat ka parate.
Oo.
Okay, thank you. Maraming maraming salamat, mga kababayan.
Bakit ba ba totoo ba sa akin 'to?
Ha?
Totoo ba sa akin 'to?
Totoo po yan. Para sa'yo yan.
<laughs>
No. Okay, ingatan mo yung pera mo, ha?
Oo.
Bye-bye po. God bless po. Bye-bye. Thank you po. Thank you po. Thank you, thank you. Hello po. Thank you po. Ano, anong napanood mo? Lahat ng ginagawa ko, lahat ng upload ko, pagtulong eh. O, sige, kung nanonood kayo, sige nga, ano napanood ninyo? O, sige, ito na lang. May one thousand kayo. Pag naisabi nyo pangalan nun. O, sino yan? O, puro kayo wait lang. No, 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 no. O, sige, dali. ten seconds. O, ay what? No coaching. O, sige. Ha? O, sino yan? O. Ay, hindi ah. Si, sino? Sige, sabihin mo. Ha?
Wait lang, pwede ko.
Sabihin mo agad. Urong ka, urong ka doon, urong ka.
Teka, lumabas sa dila ko.
Ay, ilabas mo dila, ilahin ko. Oh, sige, pangalan niya. Sige na.
Ay, hindi mabanggit.
Hindi lumabas sa bibig.
Oh, bila- bilangan na natin.
Hala!
Oh. Oh, sige. Oh, ano pangalan niya? Oh, pag nabanggit nyo.
Be, alalahanin mo naman na!
Ala. <laughs> Oh.
Tulungan mo ako, be!
Ayun oh, yung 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 pangalan niya, itsura din niya, yun din. Oh. Kasi oh. Sino?
Ano
Ala, hindi nila, hindi na pala kayo nanonood eh.
Nakalimutan ko na last napanood ko kahapon.
Ay! <laughs> Napanood, humarap ka dito, napanood mo kahapon. Ha? Oh, may may kanin ka dito. Ayan. Oh, ayan. Oh, sa kabila chicken, sa kabila. Ano pangalan niya? Wala na, alis na ako, gino-joke mo.
Oh.
Oh, sayang isang libo, bigay ko na lang sa kanila. Ano?
Wala, wala na, hindi ko na maalala.
Ay, wala. Sayang. Ha? <coughs> Anong grade na kayo?
Grade nine.
Ah, grade nine. Ba't nandito kayo?
Kumakain.
Ay, ba't dito? Sorry na, abala ko. Kain ka na. Ha? Eh, asan ang drinks nyo?
Wala na po.
Oh? Wala na, eh. Sirit na. Oh, wala.
Nakalimutan.
Pero kahit ano, bigyan ko na lang yung five hundred ate-ate kayo. Sayang. Kasi, ano pangalan mo, Gor? Oh, Banda.
Ay, ay, ay!
<laughs> Sayang.
Kuya naman kasi di mo sinabi.
Sa, sa YouTube. Sticker? Kailangan may sticker, may five hundred ka na. Ha? Oh, mamaya meron. Ha? Pa-share na lang yung mga upload videos natin para mas makatulong pa tayo. Ha? Thank you. Bye-bye po.
Bye po. Thank you po.
Ha? Ay! Dito!